Magandang araw, mga kaibigan. Ako si Master Ryuk, at ngayong araw, pag-uusapan natin ang limang mahalagang aral sa buhay na madalas huli na natin natututunan. Kaya kung handa na kayo, tara na't simulan natin. Mga kaibigan, madalas nating sabihin, mamaya na o bukas na lang ang. Pero ang katotohanan, ang oras ay hindi natin kayang ibalik. Kaya kung may mahalaga kang gustong gawin, tulad ng pag-spend ng oras sa pamilya o pag-abot ng pangarap mo, simulan mo na ngayon. Tandaan, ang oras ay kayamanan na hindi nabibili. Kapag bata pa tayo, iniisip natin na malakas tayo at kaya natin ang lahat. Pero habang tumatanda, nare-realize natin na ang kalusugan ang pinakamahalaga. Kaya mga kaibigan, alagaan natin ang ating katawan, kumain ng tama, mag-ehersisyo, at huwag abusuhin ang sarili. Mahirap magsisi kapag huli na. Sa buhay, matututunan mong hindi lahat ng tao ay laging nandiyan. Ang iba, darating para magturo ng leksyon at aalis din. Kaya pahalagahan ang mga totoo at tapat na tao sa buhay mo. At kung may taong kailangang pakawalan, hayaan mo silang umalis ng may pagpapatawad. Minsan, naghahangad tayo ng mas malaki, mas maganda, at mas marami. Pero darating ang panahon na marirealize natin na ang totoong kasiyahan ay nasa simple at payak na pamumuhay. Ang tunay na yaman ay ang kapayapaan at kasiyahan sa puso. Huli pero napakahalaga, mga kaibigan, matutong magpasalamat. Kahit gaano kaliit ang biyaya, laging magpasalamat. Ang pagiging mapagpasalamat ang susi sa mas masayang buhay. Kaya simulan mong magpasalamat ngayon, sa Diyos, sa pamilya, at sa buhay mismo. Mga kaibigan, sana ay may natutunan kayo sa ating pag-uusap ngayon. Kung may mga bagay kayong gustong idagdag, i-comment nyo lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kakilala nyo. Lagi niyong tandaan, nasa atin ang kapangyarihan para baguhin ang ating buhay. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Screen fades out with the words, "This is Master Ryuk and a gentle reminder, live, learn and be grateful."